May ate yan.
Maanghang ba yan? Hindi.
Wala. Kasi sa, binili nila to kasi alam nila kumakain ako beans. Kinukuha niya.
Para sa iyo.
Mm. Sino ba talaga mahal mo lang?
Ba't siya lang?
Ako o
Yung anak o yung nanay?
I just want to say thank you to my dearest friends, knowing them because of her, and for such a kind of persons that I met for within one year. Uh, masasabi kong she is already my best. And for thinking or for say thank you for being a good friends, hindi natin maiiwasan yung paghanga natin sa kapwa, yung pagiging mabuting kaibigan, katulad ng samahan ng magkakaibigan. Sa totoo lang, yung words, the deep gratitude, uh, you feel for the special bond of friendship. Uh, if you are looking of for a beautiful, heartfelt way to say thanks to friends, at syempre yung samahan na kahit na nagkakaroon ng hindi pagkakaunawaan is more on nagkakaroon pa rin ng mga kasiyahan. So, yung tagpo po natin na makikita sa ngayon is ito po yung bond ng mga mag-friendship. Hindi lang friendship, is togetherness for the Spirit of God. Uh, sa aking feelings because uh, twice ko na rin silang nakita at na-meet. So, I felt na masarap silang kasama. Uh, for spiritual, the giving to each other, talagang ginaguide ka nila. And one of the most na aking observe is yung kind and trust nila sa isa't isa. Yung ma-appreciate mo yung friendship na more than words can say. Yung friendship na is a gift, i-cherish, na sabi mong thank you.
Alam niya na mag-hiking. May winter pants siya. Summer yun, summer. Hindi winter. Ay! Pero mag-hiking kami eh. Nasobrahan lang. Nasobrahan. Mainit yun pagka naglalakad.
Ano natin, mamatay pa. Sila hagdan, sila Ate Dani, sila Ate Josie. Naghagdan kayo pababa eh.
Kung mapapansin niyo lang talaga, I'm not talking too much. Kasi sa twice naming meeting up, so I don't know them well. Hindi ko pa talaga sila kilala. I think kapag uh, palagi ko na silang nakikita, nami-meet, so I think nakaya ko na rin makipagsabayan sa mga bawat ngiti nila. Nakikita ko lang yung supporting nila sa isa't isa. Nandyan. At parang yung, let's say, sabihin natin you're not just a friend, or you're my rock, or your kindness and generosity, or thank you for always bringing smiles to face. La, nakikita natin sa ngayon. So most of the time, lagi lang silang nakismile.
Dadaan!
Wow, surprise naman ako! Walang nag-ano, nag-react eh. Kaya ako lang nag-react.
Galing ng Thailand.
Thailand.
Kukuha.
Kasi ina-expect ko kasi mga bagoong.
Siyempre, especially Nanay Joker. Ayan, siya, siya yung laging nagbibigay ng smiling to them. Kasi Nanay is very joking talaga. So, yun yung aking na-observe sa this friendship na nakikita ko, itong nakakasama ko ngayon. So, marami po akong friendship na nakakasama. So, all of them naman na bawat nami-meet ko sila is napakabait nila. At talagang wala yung ano, wala yung difference na makikita natin na parang uneasy ka na makis- pakisamahan sila. Kasi they are all uh, very happy at talagang mga joker. So, I'm grateful for your unbearing friendships na nakilala ko sila. So, yung moment na to is not really belongs to me. This is belongs to uh, Bunso. They call Bunso. Kasi nga, uh, this is gathering for say, uh, bon voyage or paalam saglit dahil uh, she's going back home for good. Uh, syempre, sa last na pakikisama at last bonding. So talagang nagkakaipon-ipon. Kahit sino naman kapag bilang O F W ka, uh, friendship, yes, laging sa huling pagsasamahan ay laging nagbibigay ng thanksgiving and syempre, nandun na rin yung pagpapaalam at ipag-pray for your sa kanyang journey dito sa Hong Kong at syempre especially when she get back home, yung journey niya na maging maayos.
Sa time na ano. Kaya yun din ang yung din ang parang naano ko sa'yo, yung pagiging bunso mo, you're so sweet, you're so lovely, uh, hindi, hindi mo naman masabi na stubborn na ano.
Kaya kang utos-utusan.
<laughs> Yeah, it's, it's always na, oo.
Fighter!
Eh, eh, ang ano ko lang sa'yo, yun. Di ba sa volleyball, volleyball, volleyball playing, ano, I've been that also. There are six players in the volleyball team, and each players, they have their own rule.
Yes, ate. Yeah. Yeah.
Yeah. May mga stopper, may mga ano ba yun? Uh, stopper, spiker, may setters, ano yun, may center, ganun, di ba?
Setter, oo. Mm.
Ang question ko lang sa'yo, in spiritual way, yung significance doon, asan ang pwesto mo doon?
Sa setter ako, ate.
Ah, nasa setter ka. So, i-ano mo doon ng ano, i-ano mo doon ng sa spiritual mo din as a setter.
Kala ko pointer ka.
Yun. Yun lang ang ano, ano, ano ko sa'yo. Uh, i-try mo na tignan yung pagiging setter mo doon, setter? Setter mo doon. What is your role as a spiritual din ng setter mo? Gaya ng sinabi ni Pastor kanina, light. Ha? Di ba?
Eh, makalat.
You, you need to shine. And then, uh, i-take mo lahat yun sa spiritual mo kasi yun ang pinag-uusapan natin. No? Staying here in Hong Kong, marami din na natutuhan dito. And your spiritual walk also, marami. Yung mga natutuhan mo dito na role, take mo sa pag-uwi mo din sa bahay. Bahay niyo, o sa, sa, sa Pilipinas din yun.
Yes, I will.
Meaning, sa, sa family din ang importante. Kasi ang unang munang gagawin natin is sa family natin.
Oo, dun mag-start.
You muna, di ba? O, sa lalabas ka. Yun ang ibig sabihin yung pinaano natin na circle-circle na ano, ano.
Mm. Oo, oo, tanda ko na.
Ikaw muna, bago yung mga pamilya mo and then going out sa, ano, sa perimeter mo na.
Mm. Oo. Oo.
So, started with you, then with your family, and then going out. Be a light. Yun. Para yung light mo rin mag-shine din ano. And I think that is your rule sa pag-uwi mo ngayon sa Pilipinas. Yeah. Marami kang obstacles, kaya nang sinabi, marami kang circumstances. Let's pray.
Yes.
Father God in heaven, we just wanna say thank you for <clears throat> yung life ni Clara. She's been a blessing sa sa hikers na lalo na na nagmula kami ng ano. Uh, marami kaming ups and downs sa lalo na nung ano nung COVID. Pero
One of a kind that yung friendship mo is yung hindi ka pinabayaan, especially sa spiritual guidance. Yung pagpipray over, kailangan ng tao yan sa bawat uh, journey natin. So, kung tayo lang yung mananalangin for ourselves, pakikinggan ng Diyos. Pero kapag maraming nananalangin para sa'yo, mas lalong, mas mabilis mapakinggan ng Diyos. So, ito yung reason kung bakit uh, I like them. Kasi yung for spiritual and kindness na develop sa isa't isa. Although different uh, attitude, different kinds of uh, feelings or sa ating aspeto ng buhay. Pero pagdating sa spiritual guidance and sa pagiging magkaibigan, Uh, na, naibibigay, nakukuha mo yung prayer mula sa kanila. At yan ang reflecting ng unique na aspect ng yung isang pagiging magkaibigan na inspirations na parang hinorma sa pamamagitan ng pakikisama at nandyan na yung combining heartfelt words with specific uh, personal details at yung unique ng pagiging magkaibigan sa bawat isa and ensure the genuineness of the message para sa pag pagbibigay ng pray over. And that is very powerful sa isang personal na bigyan ka ng lakas ng loob para sa paninimula ng bago mong journey sa buhay.
The airport and going back home to her place na she will be, she will arrive safety, Father God. And yung joy din ng family niya na makasama siya uh, at this moment, Lord God. And we pray for the second, um, you know, journey din niya, and seasons niya for the family, and likewise, especially yung ministry na ilalagay mo sa kanya, Lord. And uh, yung nakalagay sa kamay niya, Lord, na help her to activate the Lord God, the gifting, the giftings na binigay mo sa kanya spiritually, na magagamit niya ngayon sa Pilipinas, Lord God. Clara, and uh, yeah, we just want to give you back all the glory and honor. In Jesus' mighty name we pray.
Maraming mga friendship or sabihin natin developing inside jokes and memorable moments na indicated to the rapid and valuable connection formed with a new friend that who might uh, initially seem like just a friend o uh, magpasalamat ka directed towards the new sa lahat ng mga friendship na nai- maiiwan mo. So, thank you so much also for being here and to get to know you guys. At maraming salamat for her journey. And wish ko lang din yung journey mo in life is maging matagumpay, more blessings para sa iyo at sa gagawin mong pakikibaka sa buhay bilang isang anak ng Diyos. So, yun lang po at maraming salamat sa inyong pagsama at panonood po sa journey ng ating mga friendship na ating nakilala. Maraming salamat and yeah, see you soon sa ating mga next vlog. Goodbye.
Bilisan mo.
Oh, ito, marami sa kanila. Aba, siguro ito pa pala, oh. Sabi ba? Aba, din siya, sa lubabo daw.
Hindi, hindi ko na kayo, hindi ko na kayo, ano, hindi ko na kayo advice ng spiritual, ano, kasi kayo nag-advise sa akin eh.
Ito pa, ito pa daw pala.
<laughs> Yun lang.
Masabi ko, thank thankful ako na nakilala ko, nakilala na kita. Hindi ko kailangan for the rest of my life.
Wag na! Pupuntahan pa kita sa inyo eh.
Ang aming bunso, ratatera.
Pupunta ako. Ako yung naiiyak. So, ibig sabihin lang na bless ka no ni Lord. Nagbago yung... Pero four years lang siya.
Baka ay amoy.
Oo, na-bless siya.
Simpleng pangarap ko lang na magkaroon kami ng bahay tsaka lupa tsaka kapatid. Kasi nga maaga kami nagkaroon. Dinoble ni Lord sa akin. Hindi lang dinoble niya sa akin. Kaya gusto ko na rin umuwi para, alam mo yun, para ma-feel ko din din yung binigay na binigay na gift ni Lord. Parang bonus na lang sa akin yung pagkakaroon ko ng boyfriend. Hindi, hindi ko talaga in-expect na magkakaroon ako ng boyfriend.
Ay, binigay na rin ni God.
Oo. Hindi alam, hindi alam ng prayer team yan kasi iniyak ko sa prayer team to yung nangyari sa akin sa past.
Oo.
So parang itong pagkakaroon ko ng boyfriend na sana may kasal kami soon. Sana.
Nawa, not sana, nawa.
Huwag mong lagyan ng sana.
Sana.
God's willing, yes.
Salita ng sana, i-claim mo
I-claim mo na.
Mm.
lang.
Parang yan na lang yung pinaka-extra bonus sa akin ni Lord.